So what's up mga katarget? Good morning sa inyong lahat. Pakainin natin yung labuyo natin na bago. Ayan. Bago lang to guys. Ilang days na rin sa atin to. At guys, abangan niyo yung paglulugon nito. Naglulugon na siya. Gusto kong abangan ninyo kung paano lumitaw yung tunay na kulay nito. Maganda to guys, promise. Ito yung bago natin ano, labuyo. Ikaw naman native. Yan. Yan guys, sa mga gusto palang mapaamo agad yung ano, mga labuyo, yung parang katulad sa akin ng ganito, kailangan nyo lang po siyang gutumin. Yan. At tapos eh, siyempre lagi nyo din dapat hinihimas yung labuyo. Pero kapag naglulugon siya, kailangan dahan-dahanin nyo lang sa pagkuha ng katawan nila, yung sa may kulungan. Kasi masasakit yung katawan niyan eh. So, may edad na nga pala binigay sa atin eh, no? Nakikita nyo naman po sa may kanyang tahig. Yan. Edad na yan. Yan, ganyan lang po ako magpaamo ng labuyo. Medyo tayo na rin yung palong niya. Oh. Pag ano, malaunan, titira ko na sa atin to. Kuruk! Kuruk! Yan. Mabalik na naman yan. Siyempre, yung labuyo dapat sumunod. Hindi tayo, di ba? Nabulunan. <laughs> Hindi, mamaya na yan. Nabulunan eh. Ito naman tayo sa kabila. Eh, eto guys, parang nagbalik ilap to ng ano, yung labuyo ko na to. Dati kumakain to sa kamay ko, eh, ngayon nahihirapan na akong pakainin. Ewan ko, nagbalik ilap siguro. Ito pa naman guys, yung halos 60,000 na guys yung nakapanood dahil napakain ko to dun sa may ano, sa aking kamay. 60,000 na yung nakakapanood nito guys ng video dito kay Bangis. Ewan ko guys, bigla na lang nagbuhat to, naglugon siya. Bigla na lang nagbago ang lahat guys. Naging medyo mailap na siya talaga. Oh. Dati-dati guys, sinasalubong yung kamay natin yan. Tsaka napapakain ko siya sa palad ko. Ngayon eh, ewan ko, tatry ko ngayon kung kakain siya. Pero kung di man siya tumuka ngayon, eh, oh, nanlalaban na. <laughs> Hindi man siya tumuka ngayon, eh, bukas na, eh, hapon na lang natin siya pakainin. Para maibalik natin yung kabaitan niya guys. Kasi kung pananatiliin natin siyang ganyan, hindi tumutuka, eh, mahirapan tayong pabaitin ulit to. Naglugon kasi siya guys, kaya ganyan. Pasensya na kayo.
Medyo masakit talaga yung katawan niyan. Ewan ko, yung mga matagal na sa naglalabuyo, alam siguro nila yan. Na kapag naglulugon, talagang parang nagbabalik ilap. Eh, ako po kasi baguhan pa lang na naglalabuyo. At ginagamay pa yung pag-aalaga ng labuyo. Ayaw guys talaga. Ayaw niya. Ibig sabihin niyan, oh, wag muna natin siya pakainin. Ganun lang guys yon. Wag na lang muna natin silang pakainin. Ito, okay na muna tayo dyan. Para sa susunod na pakain natin eh, lumapit agad siya ulit. Pero yan, sumasalubong na talaga yan.